Hello mga kuya at ate, suki ba kayo ng M R T at L R T stations? Malamang kilala nyo sila. Halina't ating kilalanin ang bawat taong pinangalan sa bawat train stations dito sa Pilipinas.
Nakakabaliw, nakakaaliw, may story. Halina't ating balikan ng nakaraan. Hey! Kilalanin ang mga tao sa kasaysayan. Okay, sarap mag-aral ng kasaysayan. Hey, hey! Tiyak tayo ay may matututunan. Ha! Halina't samahan si Kuya Johan. Mag-aral, mag-aral ng kasaysayan.
Number one, Fernando Poe Junior Station sa L R T one dito sa Quezon City. Pinangalan siya sa batikang aktor ng pelikulang Pilipino na si Fernando Poe Junior Ang Fernando Poe Junior Station ay dating Roosevelt Station ng L R T one. Next station, Betigo Belmonte Station. Paparating na sa Betigo Belmonte Station. Ang Betigo Belmonte Station naman ay pinangalan kay Betigo Belmonte na isang batikang journalist at nagtatag ng The Philippine Star matapos ang EDSA People's Power Revolution noon. Next station, Doroteo Jose. Ang susunod na istasyon ay Doroteo Jose Station. Ang Doroteo Jose Station ay pinangalan sa isang street na Doroteo Jose Street. Si Doroteo Jose ay isang Pilipinong leader na naaresto noong Spanish colonial period dahil sa kanyang kilusang laban sa korupsyon ng isang arsobispong Espanyol. Next station, Vito Cruz Station. Ang Vito Cruz Station naman ay nagmula sa Vito Cruz Street na tumutukoy kay Hermogenes Vito Cruz. Si Vito Cruz ang isang alkalde mayor ng Pineda na ngayoy Pasay. Next station, Magallanes. Oh, ang susunod na istasyon ay Magallanes. Ang Magallanes ay ipinangalan sa isang barangay sa Makati na Magallanes, Barangay Magallanes.
Ang Magallanes ay nagmula sa pangalan ni Ferdinand Magellan na Magallanes kung banggitin o bigkasin sa salitang Portuges. Next station, Magallanes. Next station, Gil Puyat Station. Ang istasyong Gil Puyat ay nagmula kay Gil J. Puyat na isang senador sa Pilipinas noon. Next station, R. Papa Station. Ang susunod na istasyon ay R. Papa Station. Ang R. Papa Station naman ay nagmula sa street na Ricardo Papa Street o R. Papa Street. Ay nagmula sa pangalang Ricardo Papa Street ng dating hepe ng pulisya sa Maynila noon. Next station, Legarda. Ang susunod na istasyon ay Legarda. Ang Legarda Station naman ay nagmula sa pangalang Benito Legarda. Si Benito Legarda ay isang mambabatas noong Malolos Congress. Next station, B. Mapa. Ang susunod na sa ang susunod na istasyon ay B. Mapa. Ang B. Mapa naman ay nagmula sa pangalan na Victorino Mapa. Si Victorino Mapa ay dating Chief Justice ng Pilipinas noon. Nakita nyo na ba ang Quirino Station sa L R T one sa Malate, Manila? O hindi ba? Ah, di ba? Ang Quirino Station ay pinangalan sa dating Pangulo ng Pilipinas na si Elpidio Quirino. Ang Quirino Station ay pinangalan sa dating Pangulo ng Pilipinas na si Elpidio Quirino. Next station, Gilmore. Ang susunod na istasyon, ang susunod na istasyon ay Gilmore. Oh, ang Gilmore naman ay nagmula sa pangalang Eugene Allen Gilmore. Si Eugene Allen Gilmore ay isang Vice Governor General or Vice Gobernador General noong panahon ng kolonyal ng U S. Next station, J. Ruiz. Ang susunod na sa, ang susunod na istasyon ay J. Ruiz. Ang J. Ruiz naman ay pinangalan kay Juan Ruiz, isang katipunero na namatay noong unang labanan o First Battle of Pinaglabanan. O, ito nang last na nasagap ko.
Next station and the last station is Recto. Ang susunod na istasyon ay Recto Station. Ang Recto Station ay nagmula sa pangalang Claro M. Recto, isang politiko at manunulat <laughs> isang politiko at manunulat noon. Doon nagtatapos ang ating pag-aaral ng iba't ibang istasyon dito sa Pilipinas. Kung marami pa kayong alam, hindi kayo na matalino.